Hi guys, maayong gabii kaninyong tanan, and today sasabihin ko sa inyo ito, um, disclaimer ha, hindi po ako malaki masyado yung sahod compare sa iba, hindi ganun kalaki yung income ko, hindi ganun kataas yung views ko and engagement. Mahina, pero ito yung tip ko sa inyo kung bakit meron akong sahod na hindi to, not to brag, tag na to, hindi to pagmamayabang or ano. Alam niyo naman yung mga sahuran ng mga bakla, alam niyo naman mga sahuran ng mga content creator. But para ma-idea kayo, maliit man to sa paningin niyo or ano man, malaki ba, o kung ano man paningin niyo, ito yung sahod ko, ito. Ito, paano ba? Paano ba mag-edit nito? So, lalagay ko dito. Yan. Makikita niyo dyan, naka-itemize dyan yung content monetization siya, naka-itemize siya yung video. Ibig sabihin yung video na yan is yung mataas na one thirty, one minute and thirty seconds pataas. So, mga videos lahat yan. Tapos, yung Reels is one minute and thirty seconds or less. And then, makikita niyo din yan yung stories. Meron dyan dyan yung text and basta, ano bang mga, basta may nakikita niyo dyan. So, nakikita niyo dyan, yun yung sahod natin na accumulate sa ganito din na video. Ipapakita ko sa inyo kung ano mga itsura ng mga videos ko, ano mga income ng mga videos ko, kung gaano kalaki o maliit ba. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Dyan, dyan. Paano ba ito ipapakita? I-edit ko na lang to. Yan, yan lahat ng mga sahod ko. May mga dollars dyan, mga point zero two, point zero three, point zero four, point zero five, may mga three, may mga fifteen, may mga one hundred. Depende, depende po. Hindi natin alam talaga yung ibigay ni Lola Mets. So, lahat ng yan ay accumulative. Dag-, accumulative ang tawag dun. Lahat. Yung mula, upload mula nung January one hanggang January thirty or June one hanggang June thirty, makikita mo lahat dyan. So, ang, ang tawag dito, ang tips ko sa inyo para malumaki konti ang sahod nyo or maipon lahat kahit maliit. Ang ginagawa ko, pagising ko ng umaga, alas siyete pa lang, <laughs> pagising ko, magpo-post na kaagad ako ng at least minimum of five pictures niyan. Pangalawa, mag-upload ako ng at least one minute and thirty seconds below para sa Reels. Mag-upload naman ako ngayon ng video na at least three minutes to ten minutes para sa video naman. And sa stream ads yan siya. And then magpo-post ako ng My Day at least lima. Or story pala, story. Tapos magpo-post, ang text, nakakalimutan ko minsan yan. So minsan lang ako makapo-post ng text. Yung text ng mga status lang. So every hour or at least hindi umabot lumagpas ng two hours, magpo-post ulit ako niyan, maghanap ulit ako ng mga pictures, ng mga video, gagawa ulit ako ng mga reels na konti, gagawa ulit ako ng mga videos. Yan po ang ginagawa ko sa buong maghapon hanggang gabi. So, para umabot ng ganun yung sahod niyo or kumita kayo ng mas malaki, upload lang kayo ng upload ng upload. Hayaan niyo yung mga tao na sinasabi nila nagsasawa sila or i-unfollow ka nila or i-block ka nila or ano. Hayaan niyo sila kasi ang importante meron kang ma-upload. Kasi cannot please everybody naman talaga. Gagawa ka ng mabuti, gagawa ka ng masama, magpo-post ka ng maganda, magpo-post ka dyan ng Bible verses, magpo-post ka dyan ng mga kag-, kalokohan, kagaguhan, lahat-lahat. Negative or positive, still may post ka pa rin, content pa rin yun. So, Kung gusto niyo pong magka-income, yan ang gawin ninyo. Tigilan na po natin yung count me in, count me in, follow me back, follow me back, mag-iwas, bakas. Gumawa kayo ng post, story, my ay, story, text, reels, and stream ads. So, yon. And then, thank me later. <laughs> So, again, hindi po ito pagmamayabang. Marami kasi nagtatanong ng sahod reveal o paano kumita, magkano kita. Yan po, pero hindi po yan ang lagi nating sahod ha. Depende po yan sa sipag, depende po yan sa bigay ni Mets. Depende po lahat yan. Hindi lang ngayon, ngayong last month mas maliit ako, last last month mas malaki ako. Baka next month liliit ulit. Ganon, ganon. Hindi po consistent ang sahod. Depende na lang po yan. Pero kung gusto niyo po mas malaki yung sahod ninyo, yung, yung video niyo po ay habaan nyo tapos pahiga para doon nyo po i-upload sa kabilang istasyon. Tapos yung dito, post lang kayo ng post ng mga short short videos kasi importante talaga yung kabila din meron kayo ma-upload kasi consistent doon, hindi stricto masyado at saka ayun, parang stable doon, doon sa kabila ha, basta alam niyo na yun. So, thank me later again. Once again, thank me later. Ha? Paano ba yun? Again, thank me. Paano ba yung pasalamatan na lang ako sa huli? Or parang, um, naku, magpapasalamat kayo sa akin sa huli pag tinunod niyo yung tips ko. So, good night! I hope meron kayong natutunan.